So ito na nga mga HubbyBees, magpe-prepare na naman ako ng dinner kaso hindi pa ako nakapamalengke. Kaya ang lulutuin ko na lang is kung anong available sa ref namin. Nakakita ako ng pork at saka ng alamang. Kaya magluluto na lang ako ng pork binagoongan kaso wala kaming talong. Gusto ko sana may talong eh. But wait, may nakita akong gata sa freezer kaya lalagyan ko na lang ng gata yung ating pork binagoongan. At eto na nga, nagpatulong na ako kay Ate Rose para mag-prepare at maghiwa ng pork belly. Tapos nag-start na akong maggisa ng maraming bawang kasi ang masarap sa pork binagoongan, maraming bawang. At naglagay rin pala ako ng luya, pwede namang wala, depende sa kung anong gusto nyo. Ako naglalagay ako para pantanggal ng lansa ng alamang. And then naglagay ako this time ng white onion na malaki. Manamis-namis kasi ang lasa ng white onion. Ginisa ko lang yan ng very light tapos isa-isa ko nang nilagay ang ating pork belly. Pinahiwa ko ng cubes kay Ate Rose at sasangkutsahin ko yan for a few minutes. At pag medyo nagmantika na at saka nag-light brown na yung color ng baboy, nilagay ko naman yung alamang. Tapos sinangkutsa ko yung mabuti for a few minutes. Mas masarap kasi kung medyo tostado na yung alamang. At pag okay na, kailangan pang palambutin mabuti yung baboy para mas masarap kaya naglagay naman ako ng hot water. At palalambutin ko yan for about twenty to thirty minutes siguro. At nung nabawasan na yung sabaw niya, naglagay naman ako ng brown sugar. Optional lang ang maglagay ng sugar para manamis-namis. Kung ayaw nyo, okay lang din. And after thirty minutes, malambot na yung baboy kaya naman nilagyan ko na siya ng gata. Purong gata yung nilagay ko dyan na galing sa freezer namin. Mabuti na lang hindi pa sira. Amoy gata pa naman in fairness. Minekos-mekos ko lang ng very light at niluto ko for another ten to fifteen minutes. Mas masarap kasi ang pag nagmamantika na yung gata natin. At syempre yung maanghang.
Ayan, dahil hindi mahilig si Lindy sa maanghang, kasi gusto namin ni Ate Rose maanghang, di ba Ate Rose?
Opo, gusto ko maanghang, sir.
<laughs> Ipagtatabi muna namin si Lindy. Kasi kami mahilig kami sa maanghang, si Lindy hindi.
Hmm. Opo.
Kaya ipagtabi natin si Lindy ng ulam na hindi maanghang. Yan. Si Happy David daw hindi makakakain kasi kumain na siya sa academy. Nagturo ko siya. Nagturo kasi siya doon. Yan, Lindy, pinagtabi na kita.
Thank you, sir.
Ulam for Lindy! Mm.
Thank you, sir.
<laughs> At dahil dyan, lalagyan na namin ng sili ni Ate Rose.
Yes, ulam na po.
Let's go, Ate Rose.
Yan, gusto ko po yan, sir, maanghang.
At eto na nga, naglagay ako ng isang pirasong siling green at saka isang siling labuyo. Well, actually, dalawang siling labuyo pala nilagay ko. Hindi ko na lang na video. And after a few more minutes, eto, luto na ang aking pork binagoongan with gata. Naghain na kami para kumain, tapos chinat ko si Hubby David, pinakita ko yung ulam. Sabi niya, gusto niya yung tikman pag uwi niya.
Lindy, tikman mo na.
Yes.
Ay, ay pork pinagoongan na may gata. Diba? Wala lang tayong talong. Tapos yung sa'yo hindi maanghang.
Thank you po. Thank you po, sir, sa pagtabi.
<laughs> Kasi kami ni Ate Rose tsaka ni Hubby David mahilig sa maanghang.
<laughs> Yeah.
Sir.
Diba, Ate Rose?
Opo, gusto ko talaga maanghang, sir.
Tikman mo. Ngayon lang ako nagluto nito na may gata, ano, Ate Rose?
Opo.
Ngayon ko lang ito matikman.
Ngayon lang, di ba?
Yes.
Niluto ko, di ba?
Opo.
<laughs> First time.
O, tikman mo.
Masarap.
As in?
Yeah. Walang eme. Masarap po talaga.
<laughs> Oh, sabi ni Lindy yan, masarap daw talaga walang eme.
<laughs> Yeah.
Ate Rose, ikaw naman ang kumain ng ating paboritong maanghang. Ang kinuha ni Ate Rose, yan, oh, may sili-sili pa yung kay Ate Rose.
Mm, anghang yan.
Yeah, opo, sir.
Pero dati nung unang bago ka, di ka mahilig, di ba?
Yes, sir.
O Lindy, masasanay ka din.
Hmm.
Si Ate Rose dati hindi masyadong kumakain ng maanghang yan.
Opo. Masarap pag may anghang.
Di ba?
Opo.
Masarap. Mm.
Ang lambot ng karne, sir.
Tikman na yan, Ate Rose. Ngayon lang ako nagluto niyan. Pag ikaw din, ngayon ka lang nakatikim niyan, di ba?
Hmm. Hmm. Hmm.
Nagluto ako ng Bicol Express before, di ba? Pero iba yun.
Mm, sarap. Masarap, sir. Dati po kasi may talong yung niluto niyo po.
Talaga? Mm-mm. Pero walang gata. Ngayon may gata.
Opo, ang sarap. Kain po.
Miem, tikman mo ang aking pork binagoongan with gata.
Mm-hmm. Pag mga ganito mataba, perfect siya i- uh, i-partner sa kalamansi. Habibi na kalamansi.
Habibi.
Ito yung sikreto bakit kamukha ni Hubby Rye si Kim Chiu.
Hala!
Uy! <laughs>
<laughs> Kaloka.
Hindi, tikman na na si Rosa.
Tikman mo na ang aking ano, um, pork binagoongan na may gata.
Mmm! Lasang-lasa ko yung gata. Ay! First time siya na may gata.
Yes, first time ko nagluto ng may gata. Na pork binagoongan, ha?
Mm-mm. Kasi dati walang gata, no?
Mm, tsaka wala siyang talong, wala tayong talong eh.
Pinog... Wala tayong talong ngayon.
Yes. Lasa?
Mm, ang sarap. Yung feeling ko mapaparami ako ng rice.
Parang gusto ko ulit kumain.
I like na hindi nakakaumay yung taba. Mm-hmm.
Yay!
Mm, tapos nagmamantika yung gata, oh.
Yes, nangamantika talaga. Gusto ni Ate Rose din ganyan.
I love you.
I love you.
Thank you.
Enjoy your dinner. Late dinner.
Kain ka ulit.
Parang gusto ko kumain. Sige, kain ulit ako. <laughs>